Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ngayong araw po dahil Mother's Day ay naisipan namin gumawa ng pork lumpia Shanghai. So isa ito sa mga pinakahinahanap-hanap tuwing may okasyon. So ang una natin gagawin guys ay hugasan po muna natin itong mga gulay na pinili natin. So be sure na ilang ulit nyong hugasan yan guys kasi hindi natin alam kung may mga chemicals ba yan. So ang i-prepare lang natin dyan guys ay tatlong sibuyas, dalawang karos, ilang tangkay ng celery at mga bell pepper. Then wag din natin kalimutan guys itong lumpia wrapper natin. So kapag bibili kayo ng lumpia wrapper guys ay siguraduhin nyo po na walang mga molds. Yung iba kasi na nasa palengke ay medyo luma na. So kailangan maging maselan din po tayo sa pamimili ng lumpia wrapper. So paghihiwa-hiwalayin lang natin guys yung mga lumpia wrapper na binili natin. So itong recipe na po na ito, nakagawa po ako ng eighty pieces na lumpiang Shanghai. So uh, mga ilang piraso po ng lumpia wrapper yung nasa isang supot, sa nga, mga sampu po ata ito. So hindi lang ako sure guys, pero ilang balot din yung nabili ko na lumpiang Shanghai. At ngayon po after nating i-chop yung mga gulay ay i-grind na po natin ito sa food processor. So meron kaming ganito guys para mas madali siya hiwa-hiwain at mapabilis ang aming proseso. Bumili kami ng food processor guys. Nabili ko lang ito sa Shopee. So nasa three hundred pesos lang po ata ito. So paghahalu-haluin lang natin guys yung mga gulay dyan. And then maya-maya makikita nyo po na mabilis lang po siya mag-grind dyan sa ating binili na food processor. Kitang-kita nyo naman guys na pinong-pino po ang ating mga carrots at ating mga ibang gulay dito sa ating food processor. So after nito guys ay isasalin na natin ito sa lagayan. So nakatatlong salang din kami nitong mga gulay kasi wag nyo masyadong punuin guys para mag-grind talaga lahat at maging pino po yung ating mga gulay. So maganda kapag gumagawa kayo ng uh, tawag dito pork lumpia ay pinong-pino rin yung mga gulay guys. So kung wala naman po kayong ganito ay pwede nyo pong hiwain ng manual or kaya kung may panggadgad kayo ay pwede nyo rin pong gamitin iyon as tool para maiging pino po ang inyong mga gulay. So, eto na guys. Papakita ko sa inyo ng malapitan kung gaano nga ba kapino itong mga gulay natin na ilalagay sa pork lumpia Shanghai. So, yung iba naman guys sa palengke, pinapasama na nila ding grind doon kapag kumukuha sila ng giniling. Sinasama na rin nila guys. So, may nakita ako na ganun sa may palengke. So, paghahalo-haluin lang din natin guys yung mga ating gulay at saka yung ating karne. At maglalagay lang tayo dito ng asin at paminta. So, nakadepende sa inyo guys kung gaano karaming asin or paminta yung gusto nyo. Kasi iba-iba rin naman tayo ng panlasa. Pero sa amin guys ay syempre sinasaktuhan lang natin yung uh, tawag dito yung alat nitong ating pork lumpia. So, saktong-sakto lang naman ito guys. At marami-rami din yung aming nagawa.
Yung chicken curry, painit lang yan. Nasa rep.
After natin mahalo yung mga gulay guys, ay ilalagay na natin itong ating pork giniling. So, mabibili nyo rin naman ito sa palengke o kaya naman sa mga malls guys. Pwedeng pwede nyo na rin siyang bilhin doon. So, apat na one-fourth ito guys, yung nilagay namin dyan. Be sure guys, kapag bumili kayo ng pork giniling ay fresh po yung karne na gagamitin nyo para mas masarap po yung ating pork lumpia. So, siguraduhin nyo po na nakikita nyo habang ginigiling yung karne guys. At makikita nyo rin naman or maaamoy nyo kung maganda po ba yung karne na nabili nyo. So yan, naglagay lang kami ulit ng asin guys. Ito ay tatlong kutsarang asin. So rock salt po yung ginamit namin. Tapos yung ordinaryong paminta na durog lang po. So ayan. Mamaya-maya guys ay paghahalo-haluin na namin yan. Yan, kitang-kita nyo naman. Halo-haluin lang din natin yan guys para ma-mix yung ating salt and pepper doon sa mga gulay. Wala na kaming ibang guys na nilagay bukod doon sa aming seasoning. So, nakadepende sa inyo guys kung may mga nilalagay pa kayo, ay pwede nyo rin naman dagdagan. At ito na guys, na halo na talaga yung aming pork lumpia Shanghai. So, tignan nyo yung consistency guys. Diba? Napakapuro nitong aming pork lumpia Shanghai at walang halong harina. So yung iba kasi guys naghahalo ng harina. And as pandikit naman guys ng aming Shanghai ay gumamit lang kami ng itlog. And then para syempre pantay-pantay ang ating pork lumpia Shanghai ay nakasukat po ito bawat piraso. So meron kaming panukat guys. Nakadepende din naman sa inyo kung ano yung gagamitin yung panukat. Pero so far sa amin, tansyado naman namin yan guys. And then ibalot na natin guys ang pork lumpia Shanghai. At para hindi rin magkadikit-dikit guys ay gumamit kayo ng cornstarch. Iprito nyo lang yung mga lumpia Shanghai guys in low heat. Then pagkatapos nyan ay kapag nakita nyo ng golden brown guys, meaning luto na po iyon. Then after natin mapalamig guys yung mga uh, lumpiang Shanghai ay pwede na natin siyang isalansan sa bilao. So gumamit lang kami ng small bilao ito guys. Then binalutan namin ng foil para magandang tignan. So ayan na siya. At dito po nagtatapos guys ang aking video. So huwag nyo kalimutan guys na mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na video guys, marami marami pa akong i-upload ng mga food vlogs. Kaya naman supportahan nyo po ang aking YouTube channel. Ingat po!
Diyan ba, diyan bugaw ka ah? Huwag ka namang papapay, pap.